Good morning, good morning. Ayan, sabi ng mga napisa nating hito. Grabe, ang dami oh. Ayan. So yan na po yung resulta ng aming mga ginagawa ng mga.
Bigyan ko ng magandang ukay naman, hindi problema sa
Ayan po, so nandito na naman po tayo sa hatchery. Ayan, naubo na naman tayo.
yan.
So, sa kasamaang palad, <laughs> may sakit na naman.
Ha?
So, tingnan natin kung ano yung update ng ating napisa. <clears throat> Grabe oh.
Hmm.
Kapal.
Mabanat yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Mas marami talaga ngayon. Eh, kung dito, ano to, mucho.
Hmm. Saan ka gumawi rin? Oh.
Mm-hmm.
Hmm.
Kita lahat.
Oh. Ayan, oh.
Grabe.
Ito, nagilid.
Kapal.
Hindi mo brad bantayan eh. Pagka napupuno.
Positive. Ano, pupuno po.
Eh, sabi naman ng dati mo, eh, maski ka mahina na yan pagkabuhay, pero medyo talaga manipis to eh.
Oo, pwede na yun yung kwan, mahina.
Mahina na lang eka.
Medyo malakas, ano?
Eh, babantayan mo eka eh.
Anong tawag dito? Medyo malaki.
Ah.
Yun.
Eh, yan yung una natin eh.
Ha?
Una. Mo nga, oh. Kapal eh.
Kapal.
Hmm. Yo. Hmm. Sa gilid eh.
Grabe.
Marami yan. Maski magpisa tayo ng una, hindi ganyan karami yung mga inabot. Ngayon may tubig
Kaya nga. Sulit. Malinis daw yung dalang Tubifex na yun eh.
Oh.
Hindi ba maitim?
Meron din umiitim na konti. Hindi mo naka-styro hito din eh. Nakasupot lang.
Masupot lang din.
Pero yelong-yelo ng malamig na malamig pa.
Ah, madaming yelo nilagay. Ito yung una natin yung hinatch, yung dalawa. Mas marami po yung pangalawa kasi 20 inahin po yung ginawa natin dito.
Oh,
Kapal.
ganyan sana ang karga hagis sa ako.
Kaya nga.
Maski medyo kumapal pa rin ang karga. O kaya maski yung ganyan lang. Yan, nakikita mo yan, baka may 100,000 yan.
Mm-hmm.
O baka kung magkabihira, baka humigit pa yan.
Kaya sulit na, no?
Hmm.
Hindi, mapapandar na natin yung kabila.
Hmm.
May dap niya ako dyan eh.
Alangan, baka alangan po dati na rin.
Hindi, doon sa malaki ko ilalagay. Sa unang lahat.
Iyan lang eh, yung maliliit pa na yan eh. Pagka yung medyo malaki bulati eh, sila pa natatakot eh.
Ah. <laughs>
Pinapanood ko nga eh.
Ano na ako dito?
Pero kung di sumabla yung ilang inahin natin, yung ilang babae, halos baka magparehas yan sa yung kabila.
Opo. Tsaka mas makapal din ako dito, di ba?
Oo, ayun, mas makapal ito. Unang buhos eh. Kung sana natitimbang yan, natin yung itlog, tapos nahahati mo.
Estimate nga lang daw, sabi ni Sir Jojo, ilang percent daw yung hatching rate?
Sana.
Siguro, 100%. <laughs>
Hindi, oo, halos 100% yan.
So, try natin pakain yung DAP niya. Doon sa mga unang napisa, ayan, oh.
Hindi mo, kakakunti lang ng itlog na inilagay natin. Ang lalaki.
Lagay ko dito.
Ay, bubuhos mo na yan.
Amba. Dito na lang, konti dito eh. Konti lang na may dalak eh. Lalaki na rin ito.
Marami rin. Panghalo nga, problema ng pinsan. Walang plywood.
Walang?
Plywood.
Para sa?
Panghalo. Yung palay.
Ah, sa palay. Andun yung mga panghalo sa bahay. Dapat sinabi mo.
Oo nga pala, gusto niya. Sige.
May mga pangbilad kami dun eh. Eto, ganito kalalaki yung mga na-harvest mo doon.
Oo.
Eh, apat ang tatluhan. Sakto lang yan.
Eh, hindi, may maliliit pa nga yan. Eh, yan, tatluhan lang yan. Yung maliliit dyan, inilis ko pa.
Opo.
Ayun o, sino yun. Yung mga ganyan siguro, yung ibang naalis.
Yan, maliit yan. Apat.
Ay, pang-apat yun. Marami, marami maliit yung sa kabila.
Maraming?
Maliit.
100 kilo. May order. Tita Banji.
Kailan daw?
Kahit mamaya nga daw.
Nako, eh, hindi ko makapaghahango niya.
Hindi, bukas ng umaga.
Bukas na lang.
Kahapon pa kita tinetext ka, parang nga ako maaga ihango eh.
Mga busy.
Hindi ka ako nagre-reply. Nako, busy, sabi ko. Makapunta na lang doon. Hindi ka ako nagre-reply si Tito.
Mga busy pa sa ito.
Kaya nga. Eh, kailan na yung i-schedule yun sa atin?
May gate silang 29 yan.
Oh.
Para Elmer.
Ah, kay yung harvester din natin?
Oo.
Ah, de, may gig pa rin talaga sila. So, yung sa atin, uno talaga.
Oo.
Ay, sige. Sabihin ko na lang kay Kuya Elmer yung sub 29.
Eh, sisisilip ko na nga sa buyer eh.
Oh.
Mukhang naghintuan na naman kahapon. Ay, sana ka.
Yun lang.
Ay, hahanap natin.
Mas malaki ito, hindi kaya maging kwan? Kainin niya yung una?
Hindi siguro, gaabot yan. Mas malakas lumaki eh. Kaya ngayon, matapos lumaki ka. Hindi ka pulsa kung makita.
Kaya,
Halos ano na eh, may malaki no, pero yung iba inabutan na nila eh. Kapal yan.
dami.
Magdidilim yan.
Sulit. Sulit na. Sulit na yung pinagpaguran, pinagpagawa ng tubig at saka <laughs> kapag pinagpuyatan. Yan, si Tito nagbabantay. Grabe. Today is February 26. So, ito yung ika-third day nung unang pisa and ika-fifth day nung una pala.
Pumapakat ng pumapakat sa loob ang akin din. Sabi ko na, eh puta na ala ng ibig magkarga ng sariwa.
Kaya nga, bibilad na lang.
Bilad niya ako.
So, ito po yung update. Mamaya na lang.
Kanta ko, konti lang yan.
Good morning, good morning. Ayan, sabi ng mga napisa nating hito. Grabe, ang dami, oh. Ayan. So, yan na po yung resulta ng aming mga ginagawa ng mga nakaraang araw. So, tingnan nyo naman. Dami. Tapos, ito naman, yung nauna namin pinapisa, medyo malalaki na kaysa dun sa isa. Mahaba na sila. So, mas marami po yung huli naming napapisa. Ayan, ito oh. Ito naman yung isang krangke. Dami talaga. So, hello. So, nandito na naman po tayo sa ating farm. Ngayon, eh, may nag-harvest po sila tito. Kasi may umorder po sa amin ng hito na nasa 100 kilo. Yan. Tingnan po natin sila. At bisitahin ang ating hito. Kayong dalawa lang ba?
Hindi na kailangan ng marami nila eh.
Ha? Kuhanin ko lang yung aking kapote. Ha?
Ano ito na lang dyan?
Ha?
Abangan mo.
Unang surod nyo pa lang ba?
Ay, mga
Ha?
pagilid.
Nasa gilid. Babaw ng tubig.
Bumabo na naman.
Kalakas na bumabaw. Tag-araw na kasi, ano?
Talaga epekto ang El Nino.
El Nino.
Paano yan? Patutubigan mo na yung kabila.
Ano naman yan? Taka. Hindi ka sa labas. Hey! Oh, gusto mo na. Kaya mo na sila.
Settle.
Diba? Diba?
Yan. Kunin ko yung kapote ko, maka... Tignan ko kung pwedeng lumusong.
Yeah. Oo. <laughs> Ah, ito, ito. Teka, teka, teka. Ah, hindi, pero kapa. Ano yung iba? Ayoko nga. Bako.
Dami talaga nabuhay dun sa, kung ano, no? Pangalawang pisa. Walang wala yung una yan.
Teka, teka, yakap mo na.
Nabili ka ba hito?
Oo, oh, anda, luluto na. Marami ah.
Puno yan.
Matatalino na rin ang puta. Dati eh. Ngayon ay nanggigilid ang mga binyo. Saan? Tangala ka nang mahawakan hindi hito ah.
Puro hito na lang.
Puro hito na ilalim eh. Isa hilahin mo ng konti ibabaw.
Yan, oh, Tito Mel, ang pihasa sa paghihit, hawak ng hito. Pati hita.
Kumakagat ng tibo.
Hmm.
Maliliit pa kaya yung karamihan yan?
Dahil may ilalim. Marami pang maliit eh.
Meron para dalawang buyer si na nakita si Mami. May fish pan sa Natividad.
Ge, ge, ge. Ay!
Wala.
Kalos ko.
Nahanap ka ni Mac ah.
Ge, ge. Angat pa, angat pa.
Nahanap ka ni Mac.
Ah.
Nahanap ka ni Pare.
Oh, laki oh.
Wait. Teka, kung sasap sa pinto ka, papasok. O, yung, iangat mo yung screen. Ito, huwag mahiya ang bombay.
Ha? Eh, may kang kasi. Kala ka dito. May kang kasi kanina, hinahanap ka. Meron kasama, may nakangkas sa kanya, kaya baka ingatin.
Ang dami hito doon oh. Mga huli.
Baka nga hindi malulong sa drum eh.
Umalis na ba sila?
Effective talaga yung pukot mo oh. Oh, may maliit pa.
Ialis mo na yan.
7 inches. 8 inches.
Sige, sige.
O, yan na rin.
<laughs> Mainbaon. Eh, paano hindi init alam palaglag?
Dami.
Ang dami ah. Okay, ang dami ah.
Nako pa.
Isang hila. Baka hindi nila maiangat.
Kahoy.
Eh, mas mahirap kasi sa ano,
Lalo maiksi-iksi.
Na.
sa ilalim. Ay, mas mahirap sa ibabaw, tigahil eh. Magaling ka.
Kaya bro na. Mapuputol ka lang. Baklak. Oh, masyado ba ito?
Kay? Sa ibayo? Benching ko raw gusto mo.
Bukas. Antayin mo.
Tinawag nga sa akin kahapon nung Tigagimba pa nagtawag.
Dami.
Ay, hindi pa napasok na.
Opo.
Hop, hop.
Tigagimba pa yung nagtawag.
Ilalim
Mating na.
Tulong natin.
Malapit na naman yan.
Karami.
Dito na.
Saan?
Oo, oh, ba?
Oo, tatawid lang doon sa bangka. Madami na.
Tara lang.
Gusto mo gurami? May gurami yata.
Mo. Iangat mo yung ano. Kaya iangat mo.
Oh, dami. Isang hila.
Isang hila lang, dami.
Ah, <laughs> hawi. Hawi.
Isang hila lang mga kahito.
Isang hila lang, hindi maiangat.
Bahay naman kasing buhod. Para hindi ka na.
Para hindi makawala.
Ayaw magdalawang hila.
Hindi ka na maho. Hindi ka bro mga niya. Mahuhuli ka.
Dami.
<laughs>
<laughs> Ayaw nang mabuksan na. Saan lalagay?
Isang drum.
Sa pabiyaan o hindi na?
Kaya hango muna rin mo. Ay, ito kung may mas maliliit yan. Tatanggalin natin yung ano. Diyan lang muna yan.
Isang drum.
Hindi nalalagyan tubig?
Okay, diretso na rot. Matubigan Jason.
Saan?
Saka takpan eh. Paano natin titinurin yan? Titinurin na ba natin yan? Mamaya natin hanguin to.
Oo.
Oo. Okay lang sila dyan. Tanungin mo Jason, baka sumagot yung hito.
Hindi naman mamatay yan eh. Nasa tubig.
Hindi, sabay na.
Hindi, malayo pare.
Hanguin na rin yan. Para sabay na madala doon. Ay, sorry.
Eh, matagal
Eh, yung pagtitinor doon eh.
Ano?
magtinaw.
Titinurin muna, matagal magtinor.
Ah, matagal ba? Sige.
Ba't kasi hindi pa dito tinurin?
Hindi yun maano dyan yan eh.
Ang ating hito, meron pa doon. Ay. Ay, hindi na makabuhat. <laughs> Tama na.
Hindi na ano ka, ano na.
Alaman pa bata?
Ha?
Alaman pa.
Meron.
<clears throat> Nakalibel na. Alam mo na.
Bibig mo. Bubod man lang. Ha? Kunin mo yung panyero ko. Pagka-apatan, mga ganyan pa.
Pa.
Yung mga ganyan eh, pasok pagka sa apatan. Kunin mo yung isang planggana. Ayun yung isang screen na berde na yun.
Sa?
Kaya yun, yung berdeng...
Ah, ito. So, may order po kami 100 kilo. Ito na rin kasi ang gusto ng may-ari ay gusto ng umorder po ay tatluhan, apatan lang. So ayaw daw nila ng dalawahan. Ilang grams yun? O, 1/4, 250. Apatan yun. Puro 1/4 nga, ano? Yun, o, apat.
Basta yung kanya.
Apat, 1 kilo. Yung mga hito natin.
Yeah, papapasukin na rin natin nila eh. Hindi na mapapansin nila yan. Kasi kilo nila eh.
Hindi, 3 kilo na yun.
Depende sa size eh.
Tatlo kada kilo. No, mabilis lang.
Ito, maliit lang ang tatanggalin natin dyan.
Narambol na ba?
Rumble daw eh. Tanggalin mo na maliit ito.
Ano ba yung hindi na ilalagyan?
Ito eh.
Pero linis ko dyan. Talagang maliit.
So, isosoli natin yung talagang maliit. Yan. Papalakihin pa po natin na isang buwan yan. After 1 month, eh, na rin yan. Tatluhan, apatan.
Pag-ulam na namin yan.
Yan, malaki yan.
Yan, magkagalaw yan.
Ilagay mo doon kung gusto mo.
Hindi, kukunin nila yan. Eh, dahil ang ibig lang sabihin nila, siguro, huwag magpapanay na puro gano'n rin.
Sige.
Mahihirapan silang magbenta riyan. Eh, kasi obra nilang samahan ng maliliit yan.
Lilibot ba tayo sa Zaragoza? Lalagay natin, deliver natin.
Eh, sa bagay tubig yan, oh.
Ito. Yan, ang magtetenor. Kukunin nga natin tsinelas natin.
Mahirap kasi magtubig sa ganyan. Yan, ayos natin ganyan tama. Charlie. Yan na lang, kaya.
Effective na effective yung pukot na nakuha mo, Tito, ah. Nasabi pa nung iba, hindi daw gano'n yung pukot, ano? Ayun naman. Natanong ni Mame, gaano ba raw pa karami pa at mapapakuha na raw lahat? Yung pwede. Ano, putol buntot na, ano? Ayun na, putol buntot eh. Mga nakakain. May alupong. <laughs> Ang tinatanggal ni Tito yung alupong. Alupong galaki. Galupong ang laki. Ayun o, may alupong na naman. <laughs> Bebenta na lang po namin dito yan. Ayan. So, may mga pumupunta po dito. Dapat pala magpa-print ako ng ano, ng hito for sale. Kapag kuha nga, hito for sale, tarpaulin.
Sabi na nga natin yun. Yung malaki-laki na.
Ilang kilo na ba, Tito?
Di baling may sobrang konti, Charlie.
Pang-reseko.
Kilo, gano'n. Kasi paano kasi re-reseto yan.
Tatlong drum, 35. Tigta 35.
Kukulangin naman.
Ha?
Ano na?
Dadagdagan na lang 5 kilo mamaya.
Ito pa yan?
34 kilos yan.
34. Eh, tatlong 34, di 102.
Hindi, isa. Oo, hindi yun.
Kaya gawin natin mga 104 mamaya, di sulit timbang, ano?
Kahit 105.
Ha?
Kahit i-105 mo.
Talaga kasi gano'n eh, para eh, kumbaga eh, sa pagbebenta natin ng ating, may, ano ba? May mortality, may mortality eh.
May 10%, eka.
Eh, hindi, tsaka baka kung ano nga yan, umatras, siyempre, susukat, susukat.
Opo. Tandaan mo, Jason, 34 yan. Ayan, dan tubig yan, tito.
Dapat ay may pencil pen.
Susunod. <laughs> Wala lang muna. Wala ba tayong chalk dyan? Yan po yung unang order, 34 kilo. So, kukumpleto po tayo ng 100.
Kaya tapos
Wala, sa lilim.
may
<laughs>